Good morning, isang mapagpalang linggo na naman po sa ating lahat ano, na manonood. Ay, mga sumusuporta dyan sa aking YouTube channel, Olea Adventure. Uh, sana patuloy kayong sumuporta. Yan, mag-subscribe sa aking channel ano, para dumami pa yung aking followers, ang aking mga subscriber. Ayan, dito nga pala tayo sa Barangay Tignuan, Real Quezon, para mag-fishing. Ayan, gamit nating setup, walang iba pa rin, yun pa rin, Sunset Light, Bolsen, at saka yung ating KastKing na Valiant Eagle two. Try natin maghagis dun sa may bato na yun. Ah, siguro may dalawang taon na nakakaraan nung mag-harvest tayo dun ng talakitok. So ngayon lang ulit tayo makakahagis dito. Gamit natin dun noon, Rattler. Ngayon, subukan ulit natin Rattler. Same ang kulay ng pain. Ayan. Pero yung ating Rattler, iba na. Kasi kinain ng barakuda dati yung Rattler natin noon. So, ayan. Hagis tayo dito, ano. Ah, kita kits. Yan, habang papalapit tayo, mahagis na tayo. Medyo may dumi yung dagat, oh. Dito lang naman sa tabi. Tsaka labon-labo yung tubig. Try natin magtayo tayo ng hagis hanggang dun sa may bato na yun, oh. Yan tayo hahagis sa gilid niyan. Maliit lang yung area na yan na may bato. Ah, hanggang dito pag ganito itong labo-labuin, may nasa liyang talakitok. Sana may talakitok na salya ngayon. Kasi dati ang dami kong hinarvest dito na talakitok. Sana pagbigyan ulit tayo, biyayaan ulit tayo ang karagatan. Ano? Pwesto lang tayo ng maganda dito. Medyo linaw-linawin dito ang konti sa area na to. Ganda kasi rattler dito. Talagang pag kinagatan ka dito, ayos. Op, medyo malalaki yung alon. Natin dito. Dito lang ako papapatak ng ano. Yun, sakto, pain. Ah, pa-high tide pala ngayon. Ngayong ano na to, time na to, pa high tide. Sana may salyang talakitok dito. Pag wala, ay magpapalit tayo ng lure. Doon tayo. Doon. Pero ngayon, uh, try muna natin dito. Uh, talakitok. Rattler sa B K.
Subukan natin hanggang doon, no? Banda doon sa gilidan na yun. Kasi labo-labuin, baka di pa napapansin yung pain natin. Ay, mga bulinaw, nagtatalunan. Sumasabay dun sa pain natin sa rattler. Sumasabay sila. Ito. Wala pang nagkakamali sa rattler natin. Ganda sana dun umagis ah. Doon sa malayo na yun. Sa may estero. Kaso mahirap pumunta, malalaki yung alon. Madulas pati yung bato dito. Ah, <clears throat> magkamali tayo ng apak, madala tayo ng alon, bumagsak tayo. Delikado. Kaya dito na lang tayo sa tabi. Kung hanggang saan lang yung abot ng hagis natin, doon lang tayo. Ah, mukhang wala nang laman yung spot natin dito. Oh, naubos na ng lambat kasi madalas daw itong lambatin. Ah, natsyempohan lang natin dati na may sal-, bagong salya yung talakitok. Kasi dati nung harbisan ko to, kinabukasan nilambat to. Nilambat na. Kaya nung pagbalik ko, ilang piraso na lang yung na, ano, nakuha ko nung binalikan ko. Ngayon kahit bugaong wala. Kahit bugaong po ay wala tayong mahuli dito sa spot na to.
Pablentong-blentong yung ating rattler ah. So yan, ah, wala, wala tayong huli sa rattler sa bike, no? Wala, wala eh. Hagis pa tayo ng ilan. Try natin, baka naman hindi pa sila sumasalya. Pero pa high tide na ngayon eh. Dapat nandito na sila sa gilid. Ah, so wala talaga. Oh. Ayun, kumakagat balo. Di abutin ng balo yung hook natin. Mahabol lang sa pain natin yung balo. Balong maliliit. Yun lang, normal na yung balo kasi dito. Balong maliliit. Kasi yung malalaki nalalambat na nila dito. Kakalungkot. Dati dito lang ang takbuhan ko pag talakitukan. Lapis ngayon wala, kumbaga naubos na yung laman dito. Yung ibang angler dito lang din nakakahuli. Si Bagul, angler na yun, wala lang siyang YouTube channel. Dito lang din siya nagka-harvest ng talakitok pang ulam-ulam. Ah, wala na. Wala na rito. Tagal din kasi hindi ko nabalikan tong spot na to. Pero talagang sa ngayon wala kahit isa. Di lang siguro singkwenta hagis na tayo rito. Talagang walang nagpaparamdam, yun lang ano, balo na maliliit, yun lang ang nagparamdam na dalawang beses tayo ni-strike na hindi naman inabot ng biwas. Buti nga't hindi inabot ng hook. Kasi maliit yung line natin, yung line ng ating sabike. Maliit lang to. Ay, abutin. Gulo pa, maputol pa, sayang yun. Wala tayong pang reserba na sabike.
Sayang tong spot na to. Naabuso. Ah, bale, ito yung pugad ng talakitok, yung likod niyan. Yan ang pabahayan. Kaso kinukulong na raw ng lambat yan eh. Kinukulong ng lambat. Kaya yun. Wala nang ano, talakitok na nakalaki. Wala nang nakapangitlog. Nasaid na. Pag lambat ang bumanat talaga, may kasama pantabog. Ubos na. Madadala pa. Kasi matatakot sila dun sa lagabag ng pantabog. Ayan, wala. Wala tayo. Wala tayo na pala dito sa pagra-rattler natin dito. Siguro lipat tayo ng spot. Tapos mamaya try nating daanan ulit to pag bago tayo umuwi. Dito naman tayo dadaan kasi nandito lang sa tapat yung motor natin ano. Wala, wala talaga. Zero tayo rito. So ayan ang mga ka resback, hanggang dito na lang yung ating upload ano. At kita-kita tayo ulit sa panibago nating adventure. Gamit naman natin ang lure ano. Yan, ah, maglulure naman tayo. Wala tayo na pala dito sa spot na pinag-aharvestan natin dati. Sayang, nakakalungkot isipin, naubos. So yan, hanggang dito na lang. Bye bye.